Ayan guys, magandang araw. So may re-repair tayo ngayon na isang amplifier na Extreme. So maliit lang to. Ayan o, ang laman loob niya. Maliit lang yung transformer. Pati yung board. So ang problema nito, yung kanyang Bluetooth dito sa harap. So ayun, tinanggal ko na. Chinek ko na. Ito, nakakabit yan dito. Tapos yung display niya ito. Ayan. So ang problema nito, hindi gumagana itong kanyang Bluetooth. Wala na yung display niya dito. Ito. Kasi sabi nung may-ari, ayaw daw mag-display kaya hindi daw siya makapag-video okay. So kailangan daw kasi magkaroon ng display dito para itong USB ay gumana. So tama naman. Hindi gagana ang USB na yan kung wala yung display niya dito. So ala nga. So ayan, nakasaksak na yan. So testingin natin. Yan. I-power natin. So yun, nag-power na yung kanyang ilaw na kulay blue pero wala pa siyang display. So ayaw mag-display dito. Talagang off siya, patay. Yun o. Wala. So yan ang nirereklamo ng may-ari. Ngayon, ang sabi ko sa kanya, hindi na po natin ma-revive ito dahil ito ang problema. Itong mismong board na to. Pwedeng itong IC ang may problema. Kasi nagsukat ako ng voltahe dito. Meron naman siyang supply na 5 volts. So yun oh. May supply yan na 5 volts. So sinukatan ko na yan. Ngayon hindi ko rin makuha yung talagang ano niya, hindi ko siya mapag-display. Sabi ko sa may-ari, mas maganda po dyan, i-convert natin ng module dito na Bluetooth board na ano, disalpak na lang yon. So pumayag na gano'n na lang gagawin. So nag-order ako, ngayon dumating na. So ito na siya, tinesting ko na. Tinesting ko na siyang kinabit yung jack, ayun. Saka itong supply hindi ko pa naikakabit. So ayan. Ito yung supply niya, itong dalawa na to. 12 volts na yan. Ang supply kasi na ginamit niya dito ay 5 volts. So yan oh, 5 volts. So ngayon, ang gagamitin natin dito ay 12 volts. So pwede naman siya kasi gumamit lang ito ng 7805 dito. Ayun oh, itong regulator na to. Itong IC regulator. So tatanggalin na natin yan at magtatap na tayo dyan ng 12 volts papunta dito sa harap para isusupply natin siya dito sa Bluetooth board na binili natin. So ngayon, ang gagawin natin dyan, bubutasan natin dito na. Ito. Kasi sinukat ko siya at ayun oh.
Pasok na pasok yan. Yan, alisin natin tong display na to. Lagay ng display na yan. Hanggang dito sa butas. Tatastasin muna natin yan. So ngayon, bago ko siya tastasin, tinesting ko siya. So pakita ko sa inyo na ito ay umaandar na. Ito ay 12 volts ang supply. So positive at negative. May naka-indicate naman yan dito sa may likod. Ayun, VCC saka ground. So testingin natin siya sa dito sa may, kasi wala pa tayong supply eh. So ang ginawa ko, yung jack ng TV Plus, yung supply niya na 12 volts, doon ko siya isasalpak. So yan. Huwag nyo pagbabaliktarin ha. So ganyan. Papasok nyo lang muna rito para lang matesting natin kung gagana ba. So yun, gumana oh. Bluetooth. So yan. Ngayon, meron pa tayong ano dyan. Kasi ang ano nito, pwede siya sa auxiliary, pwedeng Bluetooth. So ngayon, ang gagawin natin dyan, pwede natin dito na tayo mag-tap sa may Bluetooth, sa may auxiliary niya, ng para sa Bluetooth, pero hindi. Kasi dito, ang nakalagay dito, dalawa. Meron siya auxiliary, left and right yan. Ayan, tapos yung gitna ground. Tapos ito yung left and right niya sa Bluetooth. So magkahiwalay din yan. Tinanggal ko na. Ngayon, ang gagawin ko dyan, ganito na lang. Kasi pagka ganon, pwede tayo magsuswitch pa tayo kasi baka mamaya kan magka-problema kung saksak nila doon yung sa cellphone, auxiliary, tapos dito ay mag-con sila ng Bluetooth. So magsasabay yan. So kailangan dyan magagawa ka ng switch para sa Bluetooth saka sa auxiliary. So ngayon, para hindi ka na gumawa ng switch, kasi ito meron naman itong mode ng FM, Bluetooth, saka yung auxiliary. So ayan o, aux o yung line na sinasabi nila, ayan. So ngayon, ang ginawa ko dyan, yung para sa auxiliary dito, dito ko na siya kinonek. Dito. Yan. Sa may jack, dito sa may parang headset na yan. Yun. Ground, saka yung positive, yung dalawang ano niya, yung left and right niya dito sa dulo. Ayan. Ngayon, kapag gusto mo siya mag-line o pumasok sa auxiliary, pipindutin mo lang yung mode. So, hindi kasi natin maipaliwanag mabuti kasi walang hawak dito sa supply. So, halimbawa, yan. Naka-Bluetooth siya. Ngayon, pipindutin mo yung mode. Pupunta siya sa FM, pupunta siya sa line. Pagka ganyan na, Nasa line, hindi na siya gagana sa Bluetooth. So, sa jack dun sa likod, dun ka na magsasaksak. Saksak mo sa cellphone mo, tutunog na. So, mamaya ipapaliwanag ko sa inyo, ikakabit muna natin para maintindihan ninyo mabuti kasi walang maghahawak at di natin ma-testing. Matatanggal itong ano niya, <laughs> dinidikit ko lang kasi dito. So, testingin natin mamaya, kakabit ko lang muna para maipakita ko sa inyo. So, ayan guys, naikabit na natin. Naikabit na natin yung Bluetooth board. So, ito na siya. Itim na itim ah. So, yan. Ngayon, testingin natin siya at maipaliwanag ko sa inyo ng mabuti. So, power natin. Yun oh. Okay na. So, gumagana na. Ngayon, naka-Bluetooth tayo niyan. So, ayan, naka-Bluetooth. So, itong cellphone natin, ilagay natin din siya sa Bluetooth. Naka-Bluetooth siya niyan. Pero, nakasalpak yung jack para mamaya maipaliwanag ko sa inyo. <coughs> So, play tayo music. So, ayan. Nagpi-play na yung music natin. Ayan, nagpi-play na siya. Sa Bluetooth yan. So, ngayon, nagpi-play siya sa Bluetooth. Pero nakasaksak itong jack niya. O, sa auxiliary yan. Sa auxiliary yung jack na yun. Ngayon, pipindot lang tayo dito sa mode niya. Dito na sa may mode niya tayo gagalaw para lumipat siya sa auxiliary o sa line. Yon. Diretso pa rin yung music kasi nakasaksak yung auxiliary natin. So, ayan ang sinasabi ko sa inyo. Ngayon, sa Bluetooth, hindi gagana kasi hindi siya naka-Bluetooth. So, mas mainam to na gumagana pa din yung mode niya saka yung line at nakasaksak yung ating jack dito sa likod. So, ayan oh. Ayan, may jack tayo. So, dito yan sa cellphone. So, kapag ka gusto mo siyang i-Bluetooth, hindi siya magsasabay kasi Bluetooth saka yung line dito siya. Ngayon, kapag ka kasi yung iba, dito na kumukuha, pag sinaksakan mo ng jack, naka-Bluetooth, gagana yung line in niya. So, nagsasabay. So, ngayon, para hindi mapagsabay yon, ang gagawin mo lang dyan, lalagay ka ng switch. So, para hindi ka na maglagay ng switch, dito na tayo nag-connect sa itong AUX na to. Para sa line. So, lagay natin siya sa Bluetooth. Yon. So, ayan, pumasok na siya sa Bluetooth.
O, ayan, okay na siya. So, ganyan lang ang pag-install niyan. Para ma-connect mo siya. Tapos, yung supply niya, kuha ka lang ng 5 volts o 12 volts. Kasi 12 volts naman ito talaga eh. Meron siyang 7805 dito. Kaya kahit 12 volts, pasok siya. Ngayon, pag 5 volts lang, gaya nito, hindi na ako gumalaw doon. Jinumper ko na lang dito yung 12 volts papuntang 5 volts. Kasi 5 volts naman to. Para hindi na tayo gagalaw sa likod. So, ngayon okay na siya. Ayan guys, sana nakatulong sa inyo yung video na to. At maraming maraming salamat sa panonood.